Uh, hi guys, uh, welcome back sa ating channel. Uh, noong isang linggo guys, tapos na kami nag-harvest ng upo at kalabasa. At ngayon guys, binalikan ko ang maliit kong taniman guys. No? Uh, tinignan ko guys ang masukal na damo, ang dami pa palang upo at kalabasa. Buti na lang guys, no, ang upo na nakita ko guys, hindi pa masyadong matanda guys. Sa kalabasa naman, okay naman kahit matanda. Uh, tignan nyo guys, ah. Hmm? Nasa masukal lang guys. Ah, dito banda guys, ah. Dito guys.
Wa ka kabantay na?
Ah, wala ko.
Oh, karong upo kadako kayo ay.
Ah, dito banda guys, tingnan nyo guys. Oh. May nakatagong kalabasa. Hindi siya makikita guys kasi dahil nasa damuhan siya guys. Nasa gitna siya ng masukal na damuhan guys. Ah. Ito rin ang upo guys. Ah, estimate ko sa upo na ito guys, lampas dalawang kilo yata. Ah, libre ng pangulam natin guys. Ah, dito naman banda guys, may nakita akong upo na bulok na guys. Ah. Sayang. Bulok na. At dito naman sa tabi lang guys, oh, may nakita naman akong upo naman. Ah, tignan niyo guys. Ah, hirap talagang magtagalog guys, no, dahil hindi natin kabisado magtagalog guys. Bisaya tayo guys. Sinubukan na natin magtagalog, no, para mas maraming makaintindi. Ah, sa bago pa lang sa akin channel, huwag kalimutang mag-subscribe. Sana guys, aabot tayo kahit one K subscribers lang guys. Medyo matagal na rin akong nag-vlog guys, ha, pero hindi pa rin na-monetize ha. Ah, laban lang tayo sa hirap ng buhay guys. Ha? Ah, bye bye guys.